Alright. Good evening mga bossing. Nag-video ko ngayon kasi meron akong gusto ipakita sa inyo mga boss. Medyo madilim talaga dito sa amin paggabi kasi wala masyadong mga street lights. Kung meron man, nalalayo. Pero dito sa pupuntahan natin, ayan, kita nyo ba yan? Ang daming street lights, di ba? Ayan, so bago to sa amin dito sa may New Tambo sa Katipunan. So ito, pinadevelop to ni Mayor kasi maganda yung spot dito eh. Ayan, yung, yung unahan na yan is overlooking ng ano, dagat. Tapos dito, pinagawa niya ng parang food court. Tapos sa gitna, nilagyan niya ng mga, pasok tayo. Nilagyan niya ng stage. Ayan o. Diba? Okay. Ayos din eh, no? So ito, mga food court yan. Food court. Tapos may maliit na stage. Tapos yan sa gitna, kainan. No, tapos merong hugasa, hugasan ng kamay. May, may mga C Rs. No? Ayos din, di ba? Ayan, ginawa ng aming mayor si Michael Wong. Ayan, basic na basic lang. Pero sana uh, tangkilikan ng mga tao, patukin. No? Gusto niya i-promote yung lugar na to kasi maganda dito eh. Tambayanan. Doon sa unahan, ha, silip tayo. Nahiya lang ako eh. Pero syempre, natayong hiya eh. Vlog-vlog tayo ngayon pre. <laughs> Sinapian na naman ako. <laughs> Nahiya ako kasi yung iba mga students ko eh. Ayan, tambay-tambay. Yung mga students ko yung iba dito. Ayan, so dagat yan mga bossing. Kita nyo ba? Ayan, mga, may mga alon. So konting linis-linis lang dito. Ano? Ayan, so pwedeng tumambay dyan. Yung eto, yung gilid niyan dati, yung dito banda, dungguan, isdaan yan dyan. Yun nga lang, hindi rin pumatok. Siyempre, mas nasana yung tao bumili dun sa merkado eh. Tapos, mas mura pa rin talaga sa palengke. Compare dito, parang mas tinataasan pa nila eh. Tapos ngayon, ayan, nilagyan nila ng ganito. So sana patukin, sana dumug, sana tauhin siya para mag-generate ng kabuhayan sa mga tao. Ang purpose siguro ni Mayor is sa maiangat yung parang uh, yung barangay na yan, yung barangay Tambo, para medyo may kabuhayan. Tapos dumami yung tao. Yun yung siguro yung purpose niya. Tapos mabigyan ng trabaho yung ano, yung ibang mga mamamayan.
Okay na din. Pero sana, yun nga, kasiyahan ni Lord. May mga pumunta, may mga mag, mga tumangkilik sa pwesto. Siguro, yung pwesto niyan, may bayad din, di ba? Hindi naman libre yan. Pero wag mo na sanang mahal para kagatin ng mga negosyante, mga maliliit na negosyante. So yun lang mga bossing. Ah, pinakita ko lang sa inyo yung bagong development dito sa aming munisipyo, no, dyan sa may Tambo. So ngayon, actually papunta talaga ako ng eskwelahan kasi check ko yung sound system. Hiniram kasi ng grade eleven department kanina eh. Dapat hindi talaga yun ipapahiram kasi pang program, pang program lang yun. Pero dahil nga gagamitin ng mga students, teacher, uh, ako na nagdesisyon, <laughs> pinahiram ko na. Pero supposedly hindi dapat. Ano kasi ako yung maawain kasi akong tao eh. <laughs> Joke lang. Ayan, nandito na tayo sa school. Sir! Hello!